Matapos ang ilang buwan ng paghihintay at pagiging abala sa paghahanda para sa panganganak, ipinanganak na ni Toni Fowler ang isang malusog na batang lalaki na ngayon ay masayang tinanggap ng kanyang pamilya at mga kaibigan. Narito ang naging journey ni Toni sa kanyang pagbubuntis at ang mga detalye sa kanyang pagsilang sa kanilang anak ni Vince Flores. The Philippine Showbiz List presents Pregnancy Journey at Detalye sa panganganak ni Toni Fowler sa anak nila ni Vince Flores. Pregnancy. Noong April 2024, isang mahalagang balita ang ibinahagi ni Toni sa kanyang vlog. Inaasahan nila ni Vince ang kanilang unang anak. Ang anunsyong ito ay nagdulot ng kasiyahan at pagkasabik sa kanilang mga followers, ngunit hindi nagtagal. Isang emosyonal na pag-amin ang nagpalutang sa mga usap-usapan sa social media. Noong May 2024, nagulat ang publiko nang mag-post si Toni na tila nagpapahiwatig ng kanilang paghihiwalay ni Vince. Kasama nito ang kanyang pagbubunyag na siya na ngayon ay isang single mom. Ang naturang post ay nagdala ng iba't ibang reaksyon mula sa kanilang mga fans at followers at marami ang nagtaka kung ano ang tunay na nangyari sa kanilang relasyon. Di nagtagal, nilinaw ni Toni na ang kanyang emosyon ang siya nag-udyok sa kanya na mag-post ng ganon sa isang marupok na sandali. Si Vince naman ay nagbigay rin ng pahayag. Sinasabing ang kanilang relasyon ay nanatiling buo at hindi ito para lamang sa content. Ibinahagi niya na nagkaroon sila ng matinding tampuhan at away. Ang unang pagkakataon na nagkalayo sila ng matagal na oras sa kanilang relasyon. Sinabi pa ni Vince na hinding-hindi niya hahayaan na maghiwalay sila, lalo na ngayong nagdadalang tao si Toni. Sa kanyang pagbubuntis, ikinuwento ni Toni ang mga emosyonal at pisikal na pagsubok na kanyang dinaranas. Anya, noong mga panahong yon, nasa ika-4 na buwan na siya ng kanyang pagbubuntis at napapansin niyang mabilis maubos ang kanyang pasensya. Kahit ang maliliit na bagay tulad ng hindi pagkakaroon ng sopas na gusto niya o ang makarinig ng mga bagay na nakakapagdulot ng stress ay nagiging malaking issue para sa kanya. Aminado siyang nahihirapan siya makahanap ng kasiyahan sa kabila ng kanyang pagbubuntis. Para kay Vince, napagtanto niyang kailangang doblehin ang kanyang pasensya, lalo na sa pagtugon sa mga pangangailangan at mood swings ni Toni. Sa kabila ng kanilang tampuhan, muling sinuyo ni Vince si Toni at humingi ng tawad. Pinatawad naman siya ni Toni na inaming dala lamang ng mood swing ang kanyang pagiging emosyonal. Samantala, isang malaking event ang isinagawa ni Toni noong July 2024, ang gender reveal party para sa kanilang bunsong anak na si Baby Tyrone na ginanap kasabay ng kanyang kaarawan. Ang event na ito ay hindi lamang simpleng pagdiriwang. Ito ay isang engrandeng selebrasyon na ginanap sa isang racing track sa Pampanga.
Talagang pinaghandaan at ginastusan ni Toni ang nasabing event upang gawing espesyal ang okasyon. Subalit sa kabila ng mga paghahandang ito, hindi napigilan ni Toni ang kanyang pagkadismaya at inis matapos ang pagdiriwang. Sa kanyang YouTube channel, ipinakita ni Toni ang mga kaganapan sa gender reveal at kaarawan. Matapos ang event, makikitang umiiyak si Toni habang nagsusumbong kay Vince. Isa sa mga reklamo niya ay ang hindi nila nagawang magyakap agad ni Vince sa mismong sandali ng gender reveal, kung saan nalaman nilang lalaki ang kanilang magiging anak. Sa halip, dinumog sila ng mga bisita para bumati na nagdulot ng pagkadismaya kay Toni. Isa pa sa mga reklamo niya ay ang hindi niya halos makita ang nangyayari sa racing track na nagdulot ng pagkadismaya dahil nais sana niyang masaksihan ang eksaktong sandali ng gender reveal. Dagdag pa ni Toni, hindi siya nasiyahan sa naging performance na nakuha nilang host para sa event. Ang lahat ng ito ay nag-udyok sa kanya na pangaralan ang kanyang mga kasamahan sa Toro family. Ani Toni, sa kabila ng malaking halaga na inilaan niya para sa event, may mga bagay na hindi pa rin nasunod sa kanyang mga plano na nagbigay sa kanya ng pagkadismaya. Gayunpaman, sa kabila ng mga hindi pagkakaintindihan at aberya, masaya pa rin si Toni sa kinalabasan dahil natupad ang kanyang hiling na magkaroon ng isang anak na lalaki. Toni and Vince officially become proud parents to baby Tyrone. Noong November 6, 2024, masayang ibinahagi ni Toni ang isang makulay na balita sa kanyang mga followers sa social media, ang kanyang pagbabalik matapos manganak at ang pagdating ng kanilang bagong biyaya, si Baby Tyrone. Ayon sa mga naunang post ni Toni, ang pangalan ng kanyang anak ay magiging Tyrone. Sa isang selfie na ibinahagi ni Toni sa Instagram matapos niyang manganak, makikita si Baby Tyrone sa ospital, bagamat tinakpan ni Toni ang mukha ng sanggol gamit ang isang blue na heart emoji. Makikita sa larawan ang saya at pagmamahal ni Toni habang may bagong supling na dumating sa kanilang buhay. Ang post na ito ay agad na nag-viral at umani ng libo-libong reaksyon mula sa kanyang mga followers na natuwa at nagbigay ng kanilang mga mensahe ng pagbati at suporta sa magkasintahan. Ipinahayag ni Toni na maglalabas siya ng isang bagong vlog sa kanyang YouTube channel sa darating na Sabado, November 9, 2024, kung saan ipapakita niya ang buong kaganapan ng kanyang panganganak at ang mga reaksyon ng pamilya at mga kaibigan sa pagdating ni Baby Tyrone. Nagpasalamat si Toni sa mga nagbigay ng mga pagbati at suportang mensahe sa komento ng kanyang post. At sinabi niyang excited na siya na ipakita ang mga espesyal na sandali na naganap bago, habang at pagkatapos ng kanyang panganganak. Sa pinakabagong vlog ng Toro Family, ipinakita ang ilang clips ng kanilang pamilya at mga kaibigan na labis na nasorpresa at natuwa na makita si Baby Tyrone sa unang pagkakataon. Makikita sa mga video na ito ang masayang mga reaksyon ng pamilya ni Toni na unang pagkakataon nakatagpo ng isang bagong miyembro ng kanilang pamilya.
Sa kabila ng pagiging hands-on na ina kay Tyronia, ang anak ni Toni mula sa kanyang nakaraang relasyon kay Aaron Manalo, muling ipinakita ni Toni ang kanyang malalim na pagmamahal at dedikasyon bilang isang ina. Ang pagdating ni Baby Tyrone ay nagmarka ng isang bagong kabanata sa buhay nina Toni at Vince. Habang ang magkasunod na pagsubok na kanilang hinarap bilang magkasintahan ay nagpatibay ng kanilang relasyon, ang pagkakaroon nila ng isang bagong miyembro sa pamilya ay nagbigay sa kanila ng isang mas espesyal at mas malalim na dahilan upang magsikap at magtagumpay sa buhay. Toni and Vince's relationship. Nagsimula ang love story nina Toni Fowler o Mommy Oni at Vince Flores o Tito Vince noong 2017. Nagsimula ang kanilang kwento nang nangangailangan si Toni ng isang MC o hype man para sa kanyang girl group at sakto namang walang masyadong pinagkakaabalahan si Vince sa oras na yon. Mula sa kanilang unang pagkikita at simula ng kanilang professional na relasyon, naging maayos ang takbo ng kanilang trabaho hanggang sa tuluyan na ngang ma-develop ang kanilang damdamin para sa isa't isa. Hindi nagtagal, nagkaroon ng oportunidad si Vince na makilala sa social media at maging isang content creator. Ang kanilang tambalan ay naging kaabang-abang sa social media, nagbigay inspirasyon sa maraming followers. Naging laman ng kanilang mga Instagram post ang kanilang masasayang sandali. Nagsimula ang kanilang opisyal na relasyon noong May 2022 nang sinagot ni Toni si Vince matapos ang isang prank na ginawa nito sa kanya. Ang prank na ito ay hindi lamang nagdala ng tawanan, kundi nagbigay daan sa mas malalim na damdamin ni Vince na ipahayag ang kanyang pagmamahal kay Toni. Ayon pa kay Vince, noong December 2020 ay unti-unti siyang nahulog kay Toni. Hindi nagtagal naging malapit si Vince sa pamilya ni Toni, lalo na sa anak nitong si Tyronia, sa kanyang ate na si Marie at sa yumaong lola na si Nanay Miling. Ipinakita ni Vince ang kanyang pagmamahal hindi lamang kay Toni kundi pati na rin sa mga mahal sa buhay nito. Naging galante si Vince sa mag-ina at ibinahagi niya na isa ito sa kanyang mga pangako sa sarili. Lumaki si Vince na may kakulangan sa buhay dahil ang kanyang ina ay nagtatrabaho sa ibang bansa habang ang kanyang ama ay may ibang kinakasama. Naging lola silang magkakapatid at isa ito sa mga dahilan kung bakit siya naging matatag. Nang mag-birthday si Tyronia, binigyan niya ito ng bagong sapatos bilang simbolo ng kanyang pagmamahal at suporta. Hindi lamang si Tyronia nakaranas ng pagiging mapagbigay ni Vince. Nang magdiwang ng kaarawan si Toni, niregaluhan niya ito ng insurance na nagkakahalaga ng 32 million pesos. Ang regalong ito ay nagpatunay sa kanyang hangarin na masiguro ang magandang kinabukasan ni Toni at ng kanilang magiging pamilya. Subalit tulad ng anumang relasyon, hindi naging perpekto ang kanilang samahan. Ibinahagi ni Vince na dumaan din sila sa mga matitinding pagsubok, lalo na nang hirap silang makabuo ng sariling anak. Ito ay isang yugto sa kanilang buhay na puno ng emosyon at hamon, ngunit sa kabila nito, pinilit nilang manatili sa isa't isa at labanan ang anumang pagsubok na dumating.